Salamat sa sponsor nagpadala nito sa amin.
May coke, may radyo, may solar, may blower.
Oh. Hindi na
O, ayan.
tayo hihiga sa bilogin na kahoy.
O, yan. Gabi. Ayan, may
Ito na yung pinapangarap ng mga anak ko, pati ako. Tapos yung bahay, siguro naman po, hindi na po kami basta-basta mapapasok kasi mayroon po talaga dito.
bigas nyo, yung sako. Ay, hindi na po. Hindi na po yan, oh. Ayan, <laughs> ayos.
Mayroon talaga ditong bigla na lang pumapasok sa bahay namin.
Ayan.
Tapos tinitingnan po yung mga gamit namin.
Okay.
Tapos kung may makursuladahan siyang kukunin, lalabitin na lang niya kahit sinasabi ng mga anak ko, panggata namin yan, pangkain namin.
Alam mo, Rolly, kung sino yung pumapasok?
Wala na po kami nagagawa.
Alam mo kung sino?
Binubuksan po yung bigasan, ang mga
Good morning
NPA.
kaldero, lahat.
guys! Happy Wednesday!
Kaya minsan
Nandito na tayo sa work.
Ito kaibigan sa
tatlong beses na po
So
bundok.
yan ginawa sa
Ang
marami tayong nakaabang
amin.
daming ano dyan.
na trabaho.
Dito sa
Gumagalaw.
Kaya guys,
Oo, gumagala.
pakikisama po namin, sabi ko ay makapag-inita po kami
samahan nyo na ako please. Thank you!
Ay, ngayon, te, hindi na po yan kasi nasa loob na.
dito.
Ano po, sara nyo lang itong bahay nyo. Ano po, ayan.
Kaya maraming maraming salamat sa sponsor na tumulong po sa amin.
Ayan. Ayan, so sa wakas, ngayong gabi, dito na kayo matutulog.
Ay mag-irina.
Ano?
Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa sponsor namin.
Bumili po kami ng solar. Ayan, solar. Ano po, maliwanag po yan sa gabi. Tapos, radyo. Sabi ng ating radyo, tingnan ta nga kung gana pa. Okay. Kay Gerson to. Uy. Lakas ano? Ayan. So ito, kay Gerson to. Radyo to ni Gerson dahil sa kanyang kasipagan sa pagtulog. Pero ito kay Kevin. Kevin to.
Maraming salamat.
<laughs> May tulugan si Kevin sa labas.
Dito ka, Kevin, sa labas.
Ayan. So, sa loob, ito yung tulugan nyo. So, titingnan na natin yung loob. Titingnan natin yung loob. Ayan, sa loob.
Ready na ba kayo?
Ayan, dali.
Ready na! Wow!
Okay.
Punong-puno ang aming bahay.
Lori, bukas to, ha? Bibili ko lang ng ano?
Ayan, so tingnan nyo yung kwarto.
Bibili ko lang ng ulam.
Ayan, tingnan nyo ang tulugan.
Wow! Na ang dalaga ko.
Ah, ay! Ano ba?
Na.
Ayan, grabe.
Ayan.
Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa sponsor na sa amin ng bahay.
Ayan.
Wow, may
O, diba? May lamesa na kami.
Ayan.
Hindi na kami kung saan saan kakain.
Oh. Aba, saan ang tulugan mo? Dito kayo ni ate mo? Yan, ito sa bahay mo, katabi ng dalawang bata.
Wow! Salamat. Oo.
Tapos yung dalawang lalaki dito, may tulugan.
Opo.
Ano?
Opo.
Kay Kevin yun, no?
Akin yun.
Pag ano, lalatag mo lang yun dito, oh, Kevin, ano? Tawa pala, pumasok ka na tulog ni Gerson.
Maraming maraming salamat po sa mga sponsor na walang sawang tumulong sa amin.
Diyan ka lang, ha? Ayos. Yan.
po kami sa inyo. Malaking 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 tulong po ito para sa amin.
Ba?
Hindi na po kami papahamak.
Ano ba?
At wala na rin pong hold-upper na makakapasok sa amin dahil may lock na rin po. Ayun po. Oh. Ayan. Salamat po sa mga sponsor. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Oo.
Wow, may ilaw.
Ilaw, oh. Ilaw, oh.
Wow! Ang pamo!
Oh.
Kaya nga ito unay.
Ayan, okay. Subukan yung mga bata, boy, boy.
Ay, may nauna na!
Ayan, dali, dali. Dali. Sige mo.
Ang
Ayan. Dali, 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 dali. Dali na. Oo. Sabi na, dalawang bata dito, tapos yung dalawang babae.
Si Mama! Si Mama, sila.
Oh, yan, yan. Tayo dalawa.
Yay!
Ate, saka si ano, tapos yung dalawa.
Si Gerson at saka si Kevin.
Yung dalawa, dyan na. Yan.
Ay, kuya!
Kasya kaya kayo? Kasya kayo dito, dalawahan to ah. Dalawahan to.
Opo. Maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtulong sa amin. Nagpapasalamat po ako sa mga sponsor na tumulong sa amin ngayon. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po kami magkakaroon ng ganitong bahay. Kung hindi po dahil sa mga vlogger na tumulong din po sa amin na itayo itong bahay na ito. Kung hindi po dahil sa kanila, hindi po kami magkakaroon ng ganitong bahay. Kaya nagpapasalamat po kami ng maraming maraming sa inyo.
Lo, kain na, lo.
Puto eh, puto. Puto, oh, oh, yan.
Yan po.
Ay, ito, yan. Paborito niyan. May ano dito.
Ito wala na.
Ay,
Wala na. Wala na. Wala na. Kaya kami dito.
Maraming maraming salamat po sa binigay niyong higaan. Hindi na po kami utot-utokin ng ubo. Tapos po, hindi na rin po kami nagkakasakit. Kasi po, kapag po kami natutulog sa isa naming bahay, lagi po kami nagkakasakit. Wala pa pong pera si mama pang pagamot sa amin. Kaya po minsan, sinasabi na lang po namin kay mama na ayos lang po kami. Kahit po wala po siyang pera.
Pag-iyak na.
Ayan, tuwan-tuwa si Jay, mga kabarks, sa ano, mga regalo natin sa kanila.
O Tutoy, ano masasabi mo, Tutoy? Ano sabihin mo dali, ano masasabi mo?
May bahay ka, masaya? Masaya ka? May bahay na ikaw, ano?
So,
Ano, ano, ayan. Kasi tama po yung sinabi ni Bibi, ano po. Yung tulugan po kasi nila mga kabarks ay kahoy lang na pira-piraso. Matagos yung hangin sa likod. Pag nilalamig yung likod nila, inuubo sila, tumatrangkaso. Yung pagkagawa po namin ng bahay dito, napansin namin, paulit-ulit sila nagkasakit. Sa ngayon, may maayos na silang tulugan. Hindi na siya lalamigin, hindi na rin kumukulo si Baby Jane. So yun yung dahilan kung napakasaya nila. Ayan, baby, ano? So may tulugan na si Baby Jane.
Magandang magandang umaga po sa mga sponsor na ngayon po nanonood po sa amin. Nagpapasalamat po ako sa inyo na rin po na binigyan niyo po kami ng higaan na hindi na po kami matutulog sa ano, yung sapin po namin ay karton. Lalo na po yung mga kapatid kong maliliit na lagi po silang inuubo tuwing gabi. Kasi po wala po kami maayos na higaan, wala rin po kami maayos na bahay na matutuluyan, na yung bahay po namin din ay hindi man po sa amin, nakikituloy lang po kami. Nagpapasalamat po ako sa mga sponsor na tumulong at sa mga vlogger po na wala pong sawang sumuporta sa amin at tulungan po kami kung paano po
Ayan, good morning ulit mga people.
Sa amin, kaya ginagawa namin ganito, sinusunog nila itong area na ito, kaya ang mga anak ko umiiyak na lang.
Happy Wednesday. Ayan, may nagbe-breakfast dito. Ang aming mabait na tanod.
Minsan ang sabi ng mga anak ko, "Mama, ang layo na po ng mga anak kumuha nangihingi tayo ng pananim.
Ayan, masarap yung breakfast niya. Piniritong tuyo na may suka. Sarap ng kain nyo, di ba? Habang nanonood ng vlog na kung sino man yun.
Pinagbibigyan tayo ng pananim. Pero kung maitanim na natin, susunugin naman ang hindi natin alam kung sino ang sumusunog."
O, di ba? Ayan. Kami dito ngayon sa barangay. Umalis saglit ang aming kapitan, bumili ng ulam.
Tatlong beses na po nangyari yun. At kung bahay ang nasunog na nito, pati mga gamit, kaldero, karton, lahat.
Guys, so yan. Mamaya pupunta kami ng City Hall. Inaantay ko lang tong babaeng to.
Pati mga damit namin.
Punta tayong City Hall, o, di ba?
Kaya ganyan, umiiyak na lang lagi kami.
Inaantay lang din kita.
Kaya ito, nagkabit ako dito ng ano.
Antayin natin si Papang. Ah, sa bagay ka na. Ayan, kami City Hall, guys. So, samahan niyo pa rin ako.
Handa po yun doon sa lalaking sinasabi niyong lagi po sa inyo
Mag-work muna kami.
Ang isa lalaki dito, talagang hindi pa naman namin gustong kilala at ngayon lang namin nakilala yun, talagang pumapasok siya ng bahay.
Ayan, di ba? Para habang maaga, makatapos kami ng aming work. Ayan ang mga trabaho namin. Nakikita mo yung mga kung ano-ano yan. Tambak na trabaho namin. Ayan, sa kanya yan.
Na hindi man lang nagtatao po. At saka kung anong makita niya, talagang hindi siya titigil na hindi niya Yun ang kinatatakutan ko.
Mga ano kami dito. Sawang-sawa kami sa mga papel na trabaho namin. Ayan, mga envelope. Ayan, yan ang mga buhay namin dito sa araw-araw.
Minsan kasi mga anak kong dalaga, nahiga ng ganito, nakaling, dapa.
Ayan, nakita niyo yan, mga papel na yan.
E paano kung wala ako, nasa kaingin?
Yan, mga trabaho niya.
Eh di biglang pumasok yung lalaki.
Oh, nakikita mo yung tatlong lalaki doon?
Saniban baga ng saan ang espiritu, di babalik yung mga anak ko.
Ayun, nakikita niyo yun, no?
Yun ang inaano ko.
Congressman Jolo, Mayor namin, Mayor Denver, at si Vice Mayor Ali.
Kaya siguro yung bahay na ito na pinagkaloob ng vlogger sa amin at saka sponsor, hindi na Mapapasok ng lalaki.
O, di ba? Ayan, pupunta muna kami City Hall. Samahan niyo pa rin ako, guys.
Nagpapasok ng loob ng bahay. Maraming maraming salamat dito sa kagamitan, sa bahay na itong ipinagkaloob sa amin.
Meron kaming santo dito, you know, aming mahal na Birhen ng Rosario, Santo Rosario. Diba?
Yung kahilingan ko ito ay natupad na.
Punta muna kami City Hall, guys, ha. Samahan niyo pa rin ako.
Maraming maraming salamat sa sponsor na nagbigay sa amin na.
Wait lang. Hall. Kasama ko to. Tsaka may magandang babae dito, oh. Sexy, sexy, oh. Diba? Diba?
Ezekiel, bilisan mo!
Ayan, punta muna po kami City Hall.
May baon pa, oh.
Sa nanay ko to ulam niya.
Ay, ang ganda ka naman niya.
Ayan, ito pong elevator ng ano, City Hall.
Parang ang ganda ko talaga dyan.
Ako rin sa video na to sa camera. Huwag kang masisira, video camera ha.
Nahilo.
Video ko para mas alam niyo. Diba?
Ayan na, may pirma. Video mo para alam niya na. Uy, puso pa talaga.
Ayan, teka lang, baka kung ano masabi niyo, makita sa ano ko, YouTube channel ko.
Noreen, top. May certification daw kailangan pag Papareceive pa yung alis.
Oo, kami, wala po.
Tapos na kayo?
Wala po. Ayan, mga ka-treasurer ko.
Ito, OTP, halika.
Ano yan? O yan, tignan mo.
Titingnan natin yung budget.
Ah, sige.
Ay! Gusto ko ganun nakalaki yung screen na.
Teka. Iwan ko lang po saglit yung ulam ko dito.
Tingnan lang po namin score.
Baka makalimutan ko tong ulam.
Dala pa hindi.
Blanco ka lang dun.
Yan ba yung
Salamat naman. Updated na kayo.
Teka, teka, teka.
5 naman po kagabi.
25. 10%.
Hindi ako kumakain eh.
Mali. Calamity muna. Hindi naman sunod-sunod.
Uminom ako ng Loperamide.
Where's the calamity? Bakit nawala dito ang calamity?
Nandyan ma'am sa
Why? Tinanggal mo. Oh. Nasaan ang calamity? Yeah. Bakit? Hmm?
Nagsisilay.
Ay, kasi biglang tumakbo yung babae. Pasok. Oo.
Ayan, bababa muna po kami sa second floor. Ito muna kami ng accounting.
Accounting sa baba yun.
Ayun, kaya na. Ano ka ba?
Sa first floor.
Hindi. <laughs> Ito po ang Diyos ko Lord. Mukhang madapa pa ako habang nag-vlog. <laughs> Ayan.
I love rock and roll.
Teka. Ayan. Dito yung mga box ng mga tinitignan namin ng mga papel-papel namin sa City Hall.
Mamaya ako na mag-ano sa'yo, magbablog sa'yo.
Diba? Huwag, hindi pwede naka... So, ikot muna tayo sa office ng accounting.
Doon tayo.
Hindi pwede dyan. Sa likod. <laughs> Yeah. Hello, madlang people. Mabuhay. <laughs> Ayan, punta lang po tayo sa likod. Dito po kasi kami naikot.
Tama lang tinanggal nila yung devolution, wala na silbi.
Oo nga, tama. Ayun, so napatapos kami ng pagpapacheck sa budget.
Ang galing niya magsalita, tayo no, pero ang hirap.
Teka lang, video lang ako saglit. Thank you, sir.
Nagpa-vlog siya eh. Thank you, sir.
Thank you po. Ang galing.
Baby, lagay mo dyan, baka mawala pa to.
Aba, maganda nga, oh. So, ayun, galing na kami sa accounting, galing na kami sa budget, galing na kami sa DILG. So, bababa na kami, pabalik na kami. Ayan, baba na kami. Gusto ko i-vlog sila. Oh, namiss nila ang isa't isa. Mabuhay.